Konting video lang para sa pagsugal. Ako din, naloko din ako sa sugal dati. Sabong. Na, allowance, sahod, nangutang pa, mapagsugal lang. Nagagawa talaga ng paraan, mapagsugal ka lang. Nananalo naman, pero alam mo talaga talo. Kayo yung mga vlogger na iba, ng mga games, i-download ito, laruin nyo ito, malaki kitain dito. Oo, nasa iyo kung maloloko ka sa sugal. Pero hindi, mga hindi ko na-download dyan. Mga nagpapromote ng mga games. Ay, tanas ko na magsugal, lamang talaga talo. Katulad nangyari sa video ni Idol Bon, yung sa engineer. Sayang. Sinira mo tiwala ng tao. Engineer, pangarap ko din yun, mag-engineer eh. Kaso hindi pinalad kasi hirap ng buhay. Hindi kaya pag-aralin. Pero sayang talaga yung engineer. Sinira mo tiwala ni Idol Bon. Nakasira ka ng ano, ng pangarap ng pinapangarap niya para sa kanyang pamilya. Mga bahay. Talaga. Alam ko dito kay Idol Bon. Medyo naiyak na siya eh. Sa sugal, medyo nainis na siya eh. Pero may bait pa rin. Pinapray niya pa yung engineer na ano, mag-pray. Sayang talaga. Kaya magsugal dyan. Kung kaya nyo tigilan na, tigilan nyo na. Wala talagang maganda madulot yan. Makasira kayo ng pangarap ng iba. Katulad ng example na lang, nangyari kay Idol Bon. Ganon din mangyayari sa inyo. Pag pinatuloy yung pagsugal, pangit talaga magsugal. Lamang ang talo. Yun lang.